Magandang araw mga kabayan, isa na namang nakagulat at kontrobersyal na balita ang ating pag-uusapan ngayon. Si Ken Chan, ang hinahangaan nating aktor na sumisikat sa kanyang mga drama at pelikula, ay nasa mainit na usap-usapan ngayon. May mga kaganapang hindi inaasahan at mga balitang tila nakakabahala para sa mga sumusuporta sa kanya. Kaya tara, sabay-sabay nating alamin ang nangyari kay Ken Chan. Ano nga ba ang kwento sa likod ng kanyang mga social media post at ang mga nagbabalitang kaso laban sa kanya? Simulan na natin. Ang mahiwagang Monchichi post. Noong una niyang i-post ang kanyang larawan sa Instagram na may caption na Monchichi, marami ang naguluhan pero na-curious din. Ang Monchichi, isang sikat na character doll, ay parang cute na bag charm na nakasabit sa kanyang bag. Nang i-post ni Ken ito, open pa ang comment section ng kanyang IG o Instagram. Nagsulputan ang mga comments mula sa kanyang mga fans. Marami ang nagsabi na namimiss nila ang aktor at may mga nagtatanong kung kailan siya babalik sa Pilipinas. Nananabik ang mga fans na makita siyang muli sa industriya at nais nilang marinig ang kanyang panig tungkol sa mga usap-usapan. Ang pagsasara ng comment section. Ngunit matapos i-report na hinaina ng warrant of arrest Ken sa kanyang bahay,
Dala ang kopya ng warrant of arrest, kinatok ng mga otoridad ang bahay ng aktor na si Ken Chan sa isang subdivision sa Quezon City kaninang umaga. Pero ni isa, walang humarap sa kanila. Kabilang si Ken Chan sa pitong iba pa na nahaharap sa kasong syndicated estafa.
napansin ng mga followers na naka-off na ang comment section sa kanyang Instagram. Nagdulot ito ng higit pang curiosity at pag-aalala mula sa kanyang mga tagahanga. Tila may mga mas malalim na dahilan sa likod ng desisyong ito. Matagal bago siyang muling nag-post. Kung mag-post man siya, naka-off na ang kanyang comment na nagdagdag lamang sa espekulasyon ng marami. Mukhang nag-ingat ang aktor sa kanyang mga update at may mga netizens na nagtataka kung ito ba ay taktika upang hindi madagdagan ang usap-usapan tungkol sa kanyang kaso. Ang Statue of Liberty sa IG Story. Bukod sa Instagram post niya, marami ang napaisip sa naging Instagram stories ni Ken kamakailan. Nag-share siya ng larawan ng Statue of Liberty na nagpahula sa kanyang mga tagahanga na maaring nasa New York Ken. Ngunit na nagsasabing kung ito nga ay paraan niya para magtago, medyo alanganin dahil malalaman ng mga tao kung nasaan siya. Kahit pa nga sinabi ng iba na baka simpleng travel post lang ito, marami ang nagbigay haka-haka na ito Ito'y bahagi ng kanyang pagtakas. Ang huling tweet sa X at pasasalamat. Sa X, sa dating Twitter, ang huling post ni Ken ay noong October 14, 2024. Sa post na iyon, nagpapasalamat siya sa Pasado Awards para sa pagkilala sa kanya bilang pinakapasadong aktor para sa pelikula niyang Papa Mascot. Isa itong malaking karangalan para kay Ken, lalo na't siya rin mismo ang producer ng pelikulang ito. Ang pagiging film producer ay isa sa mga pinasok niyang negosyo kamakailan, bukod sa kanyang restaurant at iba pang business ventures. Ngunit may mga nagkukomento na baka nagmadali siyang yumaman at masyado siyang maraming pinasok ng sabay-sabay. Ayon sa ilang netizen, sana raw ay may nagsasabi o may nagsabi kay Ken na hinay-hinay lang upang mas matutukan niya ang bawat proyekto at negosyo. Ang kasong non-bailable. Ngayon, sa gitna ng mga balitang ito, mas mabigat ang pasanin ni Ken sa kasong syndicated estafa na non-bailable. Ibig sabihin, kung mahuli siya, hindi siya makapagpiyansa. Seryosong kaso na tila may matinding epekto hindi lamang sa kanyang career kundi pati rin sa kanyang pamilya. Marami ang nag-aalala kung paano nga ba haharapin ng aktor ang ganitong sitwasyon, lalo na't isa siyang prominenteng personalidad. May mga nagkomento na kung buhay pa si German Moreno, siguradong tutulungan nito si Ken at hindi hayaang magdusa ang kanyang career at personal na buhay. Ano ang kinabukasan para kay Ken Chan? Ngayon, ang tanong ng marami, ano nga ba ang magiging kapalaran ni Ken Chan? May mga nagsasabi na baka hindi na siya makabalik pa sa industriya dahil sa bigat ng kaso. Ngunit may mga umasa pa rin na makahanap siya ng paraan para muling itama ang landas na kanyang tinahak. At iyan ang latest update tungkol kay Ken Chan. Para sa kanyang mga tagahanga, siguradong mahirap at masakit ang pinagdaraanan ngayon ni Ken. Ngunit may mga nagdarasal pa rin para sa kanya. Ano sa tingin ninyo, may pag-asa pa bang makabangon si Ken mula sa ganitong sitwasyon? O tuluyan na ba siyang makukulong? Mag-iwan kayo ng komento at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga susunod na balita tungkol kay Ken Chan at iba pang kapuso celebrities. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood.